Hello guys, ito na yung opportunity na ipopromote muna namin <laughs> lahat tong nangyari sa birthday ng anak ko, no? Kasi wala, maaga tayo nandito. So, ano, ang gagawin natin is habang wala pang tao, ito na yung time namin kasi baka mamaya mabibis.
Marami ng tao.
Tara, pasok tayo guys.
Let's go, guys!
So marami tayong pwedeng papasalamatan ngayon. Ang una-una nating papasalamatan is gusto namin mag-thank you sa Chico's Cafe by Angelica and Dave from Tanza, Cavite. Yan. Big shoutout kasi sila yung magbibigay sa atin ng mga drinks mamaya sa bisita. Kahit anong gusto nila, coffee, chocolate, anong gusto nilang drinks, meron sila dito.
Oh, everything.
Tara, pasok tayo.
Ipapakita natin. So guys, mamaya kasi <laughs> marami tayong bisita kaya sa ngayon, ito na. Ito muna tayo ngayon.
Yan.
Ito guys, yung Chico's Cafe at iba pa. Ang owner nito is si Angelica and si Dave. Yan. Thank you so much po.
Kapatid niyo yun. <laughs> Tapos ano, si J.R.
<laughs>
Luis Native Lechon from Bacoor, Cavite.
Ayan.
Yan.
Andito sila guys. Marami tayong lechon for today's video.
<laughs> Maraming nag-sponsor sa atin ng lechon.
<laughs>
Thank you, thank you so much. Ayan na yung ano natin, oh. Ayan, nakita nyo yung setup natin. Yan, may nagbigay na ng gift kay Sophie dyan.
Ayan. Ito yung ano, lechon. Ay, kakadating lang ng lechon namin ito from ano, ano mo to, shoutout mo to, Kusina.
Ha? Asan?
Kusina di ano.
Yan, Kusina di Cavite from Rafael Jan Maalong, Maulang. Tama ba ako? Maulang?
Maolang. Oo, maolang.
Oh, ikaw nagsulat nito eh.
Oo. Ayan guys, kakadating lang.
Yan, big shoutout pala. Big shoutout sa Kusina di Cavite to, lechon namin.
Ayan, ninong ni Sophie ang nagpadala niyan, guys.
Rafael Jan Maulang. Yan, big thank you so much sa lechon.
Saan po ba pwede ilagay yan? Doon na lang siguro. Sige, patabi na lang po.
At syempre naman guys, hindi natin makakalimutan yung mamaya may mamimigay ng pabango dito, perfume.
Ayan, meron tayong perfume bar dito, guys. Ito, si MC Mardav Collections by Rhea Reyes. Siya po yung owner neto.
Ayan.
Maraming maraming salamat po. Ito siya, guys. Ganito po yung itsura niya. Thank you, thank you so much.
Yan, MC.
Pati sa cake. Ito po yung cake.
Sa cake pala.
Meron pa siyang cake nandun pa sa harapan eh.
Oo. Ito pala, thank you so much kay
First batch. Michelle.
Ate Michelle Composano sa ACMC Sweets.
Sweets.
Yan, Ate Michelle, yan.
Yan. Thank you so much, Ate Michelle. May palibre pa yung banana cake. Tapos ito naman yung ano.
<laughs>
Wait lang.
Ito.
Andito pa yung ano, isa pang cake. Kasi hindi na ilagay ng katabi.
Ito.
Ito, may isang cake pa dito eh.
Ayan. Ito guys, yung pinakamalaking cake ni Sophia. From K-Dub. Ano yan?
The K-Dub Photography and Kiddy for Videographer and Cake.
Yun, guys, videographer sila, photographer, tapos naggagawa rin sila ng mga cakes and mga something, ano rin, pastry. Ayan, maraming maraming salamat po. Thank you so much. So, ayun lang guys, yung isi-shoutout natin for today's video.
Ayan na.
Wala na ako ibang gustong sabihin kundi sobrang sobra at nakaka-overwhelm itong lahat na nangyari. Ang dami nating sponsor, di ko akalain na magkakaroon tayo ng sponsor para sa birthday ni Sophie. Kasi lahat talaga na pinaghirapan namin ng daddy niya, ni Tim yan. Ayun lang po guys.
I-tour muna natin sila sa taas para alam.
Ay, ito-tour natin. Meron tayong ano, house tour.
Asama na tour. Kasi nga, ito kasi nga, yung mga hindi nakapunta dito, gusto kasi nila makita kung ano daw itsura sa birthday ni Sophie. Siyempre, hindi naman lahat imbitado eh. Konti lang yung naimbitahan namin dito. At least nakita nyo kung ano yung setup mamaya.
Oh, di ba? Ngayon, makakanood kayo para na rin kayo umattend ng party. <laughs>
So, ito na yung opportunity namin na pwede namin siyang i-video kasi mamaya may tao na dito, may mga bisita na.
May mga clown tayo na naghihintay sa labas.
Oo nga, may clown pa tayo sa labas.
Gusto niyo ipakita namin yung clown namin?
So, ano na, habang maaga pa, eh, gagawin na natin yung tour.
Oo.
So, dito yung tour, ito yung may pool area sila dito.
Ayan. Nakikita nyo guys. Ayan mamaya yung mga magpapasaya sa mga bata natin.
Eh, mga clown natin.
Ano pangalan ng clown nyo? I-shoutout nyo, Bili. Ano pangalan ng clown nyo?
Ilapit mo yung mic mo, me.
Wait lang.
Alright, shout out Bones Entertainment.
Oh, Bones Entertainment.
Sila yung magmamagic mamaya.
Oh, guys.
Magic sa ano.
Sa mga gusto mag-ano sa kanila para sa mga events, oh, book na kayo. Ano pangalan ulit?
Bones Entertainment.
Oh, yun na guys. Alam nyo na yon. Go!
Timothy! Come here! Malunod ka dyan.
Sa photo booth. Ay, guys! Sorry! Before I forgot, meron pa pala tayong photo, ano dito, photography na ano, yung para sa, ano, souvenir.
Timothy, come here.
Photo booth pala, photo booth.
Oo nga pala, hindi natin. Nakalimutan nga natin photo booth.
Ano po pangalan ng photo booth nyo, ma'am?
G Photos po.
G Photos.
Timothy!
Oh. Guys, sa mga gusto pong mag-avail sa mga ano na ganito, pag may event, oh guys, G's Photos and Bones Entertainment lang. Come on guys, let's go.
Malunod ka dun.
Itutour namin kayo sa mga rooms.
Ha? Later, you will swim later, ha?
Dito muna. So guys, ito yung owner na si Rhea Reyes na wala kanina sa video natin. Siya po yung may-ari ng MC sa collections. Yan.
Tara, akit tayo.
Busy mag-work. Tapos guys, kung nakikita nyo, andito po yung kitchen. Dito po nagluluto yung ating mga ano, para sa <laughs> ating mga pagkain mamaya. Kita nyo, malinis yan guys.
Malinis na. Safe pa.
Tara, akyat tayo. Para makita nila yung view sa taas. Yung ano namin dito, na-avail namin, pati yun. In-avail din namin yung doon.
Guys, lahat ng, aray ko.
Lahat ng makikita dito, ano namin to, kinuha namin.
Lahat ng kwarto dito, avail namin lahat to.
<coughs>
As in, full resort.
Yan, may isang kwarto pa dito. Pero nandito kasi lahat sila ngayon. Dito mo lang.
Ay, yan, buksan natin yan.
Pasok ka. Tara, pas.
Yung music, guys, pa-post. Hello, guys! So, kita nyo?
Papatay mo na. Ayan, okay na.
Hello, guys! So, nakita nyo nandito tayo sa room namin. Ito, in-avail namin, guys, family room kasi malaking pamilya kami.
<laughs> Bushes ba?
Mas masaya, mas marami.
Ay, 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 ay!
Ay, di ka magsalita! Nahirapan ako eh!
<laughs> Wala lang, joke lang. <laughs> Ayan, ito yung kwarto namin.
Nakakapagod. <laughs> Ang dami ko nang chinuchuk dito.
Ayan na, yan, may birthday girl. Andito na yung birthday girl.
Ito na yung birthday girl! Mukhang aswing!
Ayan na, ayan na.
Ano masasabi mo sa birthday mo ngayon?
Happy siya, happy siya.
Happy, happy.
Mamaya, mag Disney Princess mamaya yan.
Ano masasabi mo sa birthday mo ngayon?
Naglalakad na, oh.
Kita nyo guys, no? Naglalakad na yung anak namin. Papunta siya kay ate. Wala siyang ibang masabi kundi ano daw, didi. <laughs> Ano daw, mama.
Ayan. Ang ganda ng view dito. Pakita natin yung view.
Pakita natin yung view. <laughs> Eh, naiwan si
Ayan, ito yung labas niya.
Sorry, anak.
Uy, may...
Ayan guys, unang bungad. Swimming pool agad. O, diba? Gaano kaganda dito, guys.
Ano yan dumating?
Sobrang ganda.
May dumating. Hello. <laughs>
Hello.
Santinini. Yun lang. Yan lang yung tour namin. Tapos, ito, mamaya, mga bata dyan, maliligo sila dyan mamaya sa baba. Yun lang.
Maraming maraming salamat po guys sa lahat po ng nag-sponsor sa amin, sa lahat po ng mga dadalo ngayong birthday ni Sophie. Happy, happy birthday, Sophia Apple, sa anak namin. Ayun lang guys.
Ang mga inaasahan namin guest mamaya, si Boss Toyo, Flow G, sino pa ba?
Si Luis, syempre.
Luis, syempre, may-ari ni Gunner PH, sila Papa Star, si Whamos, si Kiefer, sila Kuya Duke.
<laughs> Duque.
Sino pa ba? Sino pa nang?
Marami, marami pa.
Marami pa, sobrang dami.
Marami, marami pa guys. So, mamaya abangan nyo guys. Ipopost namin lahat to. Marami, maraming salamat. Yun lang. Love you.